So what's up guys? Dahil magsusundo tayo ngayon sa aking estudyante at medyo tabi-tabi muna tayo dahil medyo matraffic po at madaming mga sasakyan ngayon kasi pasukan na naman guys. At time check, it's eleven forty-five. Ayan. Ayan guys, ang lalaki ng mga truck dyan, kaya nakakatakot. So dahil e-bike lang yung gamit natin. So ayan, nakikita nyo ba yan? Sobrang haba po yan, malalaking mga truck. So ingat po tayo. Ayan. So dito na nga ako, still waiting. So medyo tirik na yung araw.
So ayan na nga guys, at umaga ngayon. So ayan ang, at before that pala, kakauwi lang namin. So ayan, may tuwang-tuwa ang bata dahil mayroon na siyang bagong pet. So ayan pala is a lovebird. Ayan, ilang months pa lang yan siya. So pinapakain pa po yan at sinusubuan. So tuwang-tuwa yung aking anak. So maya-maya dyan sisigaw siya dahil nakikiliti ang aking <laughs> anak. So ayan na nga guys, at tuwang-tuwa yan siya dyan kasi may pet siya. Pero tingnan mo na may mukha ang asim. Kasi nga nakikiliti daw siya kasi matalas yung paa ng ibon. So ito, at papakainin daw niya. So tingnan natin kung kaya niya mag-alaga. So ito na nga yung aking baby. At nagpoop pa yung alaga niya. So ayan, palakain siya guys at hindi siya mahirap pakainin dahil ayan na nga at kumakain talaga siya. So tuwang-tuwa yung aking anak yan dahil may pet na daw siya. So ayan, sabi ko siya na yung magpakain gawa ng madami akong ginagawa. So ito na nga. At baby baby pa siya dyan. Ayan, di pa yan siya marunong maglipad. Kasi iniwan siya ni Zenly ko. Si Zenly ay nasa bakasyon. So sabi niya, iwan muna daw siya ng ten days dito sa amin. So sabi ko sa aking anak, siya na yung mag-aalaga niyan. So ayan na nga, at nag-i-enjoy naman siyang magpakain. Gawa ng, sabi ko, kung gusto mo ng pet, kailangan matuto ka ng mag-alaga o matuto ka ng magbigay ng mag-feed ka na dito. So that's why, ayan na nga, tinitrain na nga siya. So eto, at palakain naman yung ibon at tuwang-tuwa naman siya kung, habang pinapakain ito. So ayan sa mga nag-aalaga dyan guys, ayan, ingat lang kasi malambot pa nga yung mga ano niyan. Alam mo ba kung paano malalaman pag busog na siya? Ayan. Kasi daw sabi ni Zenly, lumalaki daw yung dito niya banda sa may pakpak. Tapos makakapa mo daw yung, yung parang dito banda sa lalamunan niya, busog na daw yan. Kasi hindi yan siya titigil na kakain hanggat meron kang isusubo sa kanya. Kakain at kakain yan kahit parang busog na busog na siya, kakain pa rin. Ayan na nga, oh, diba, palakain siya.
So, ayan for today's video. Sa mga hindi pa napagkapag-subscribe, please subscribe to our YouTube channel. Ayan, thank you so much. At matagal-tagal din tayong hindi nakapag-update. So, ayan na nga at nag-i-enjoy naman din <laughs> habang pinapakain niya.
Routine niya is pag morning, kasi nga may pasok siya, ako ang nagpapakain. So, sabi ko, pag uwi niya ng lunch and then dinner, yan, siya yung magpapakain niyan. Sabi ko, kung gusto mo mag-alaga, so pakainin mo yung alaga mo kasi busy-busy ako dyan. Ayan na nga. At pinapakain na nga naman talaga niya. So, dahil dyan, tingnan nyo naman, oh, di ba nakakaaliw. So, hanggang dito na lang for today's video. Ayan, tuwang-tuwa yung aking bata dyan. Kaya mag-ingat po tayo everyday and thank you Lord. And sa panibagong araw na naman, please subscribe to our YouTube channel and comment down below. Bye-bye! And please click the bell for the notification para updated kayo sa mga bagong update namin. Charot! Bye!